Nakatuon ang Australia, Japan, Pilipinas at Estados Unidos sa pagtataguyod ng kalayaan sa paglalayag at mga karapatang pandagat sa ilalim ng international law, partikular na ang U N Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Bilang patunay nito, magsasagawa ang apat na bansa ng Maritime Cooperative Activity sa Philippine Exclusive Economic Zone ngayong Abril para palakasin ang regional at international cooperation sa Indo-Pacific region. Ang aktibidad ay isasagawa alinsunod sa mga international at lokal na batas na nagtitiyak ng kaligtasan sa pag-navigate at paggalang sa mga karapatan ng ibang estado. Layon din nito na pahusayin ang interoperability ng mga puwersa ng depensa at suportahan ang isang mapayapa at matatag na rehiyon. Muli ring pinagtitibay ng mga bansa ang kanilang suporta para sa twenty sixteen South China Sea Arbitral Tribunal Award bilang final at legally binding.